Corruption has been so pervasive and systemic that doing so is like a piece of cake. And when I say piece of cake, I mean that funds for a specific project are divided, shares vary depending on greed, big parts swallowed by corrupt operators, both from the public and private sectors, leaving only crumbs for actual project implementation. May ilan pa ngang proyekto, hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost projects. Mister President, let me illustrate an example of the pie sharing in a severely corrupted project. Nais kong bigyan diin na hindi ito representasyon ng lahat ng kalakaran sa flood control projects sa buong Pilipinas. While the pillaging pattern is relatively the same, the pie sharing varies depending on the level of greed. Ihiwalay muna natin ang mga regular o legal na buwis at insurances na automatic na binabawas sa mga proyekto. five percent value-added tax, two percent withholding tax, one percent para sa bonds and insurances, at one percent materials testing. Ibawas na rin natin ang allowable contractor's profit na eight to eleven, eight to ten percent. Halimbawa, sa one hundred million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa eighty-two million ang matitira para sa proyekto. Pero hindi pa rito nagtatapos, Mister President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, S O Ps, at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanomalyang proyekto. eight to ten percent para sa opis-, mga opisyal ng D P W H. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na six percent lamang ang parte niya. May ekstrang two to three percent pa na parte ang District Engineering Office kung may sosobra sa contractor's profit. Na-compute na rin kasi ng District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay naka-, nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mister President, lulunukin na lang ng contractor.
five point six, five to six percent para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or B A C. zero point five to one percent para sa C O A. Mister President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na five to six percent ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty, ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto. Lo and behold, Mister President, twenty to twenty-five percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Mister President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto. Mister President, there is an evident pattern of this nasty distribution of public funds among crooks. Ito ay base sa mga case studies na aming pinuntahan at masusing inimbestigahan sa iba't ibang dako ng bansa, partikular sa isyu ng flood control. Hindi na namin isinama sa aking presentasyon ang mga naikutan at ibinunyag na ng Pangulo. Ang malinaw na malinaw. Halos pare-pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga kawatan ang pondo ng bayan. Nauna na po itong iniulat ng ating Pangulo noong nakaraang linggo. Nang banggitin niya ang mga items na pare-pareho ang contract cost sa kabila ng pagkakaiba-iba ng specs, disenyo at haba ng proyekto. Panoorin po natin ang video.
Pag sinabi, may limampung project, pare-pareho, one hundred fifty million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan.
Sa parlance po na ang nakakaalam lamang ay ang mga kasali sa gulangan sa pondo. Ito po ang tinatawag na distinct. Distinct ang mga budget items na makikita sa General Appropriations Act at awarded contracts na may pare-parehong halaga para sa magkakalapit man o magkakalayo na proyekto. Distinct dahil ayon sa aming mga informants sa loob ng D P W H at kinumpirma ng ilang contractors, coded na budget ito para mayroong pagpak-, pagkakakilanlan ang mga quote-unquote may-ari ng proyekto. Para sa mga nakakaunawa, ang ibig sabihin po ay akin yan.
Sa Bulacan First Engineering District na pinamumunuan na magkasunod na tinanggal sa pwesto na sina dating District Engineer Henry Alcantara at ang pumalit sa kanya na si Bryce Hernandez. Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagkat ayon sa mga contractors at D P W H, D P W H officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila. Mister President, sa District Engineering Office na ito, sa ilalim ng pamumuno ng dalawang nabanggit na opisyal, para sa taong twenty twenty-four, dalawampu't walong proyekto ang pare-pareho ang pondo kahit magkakaiba ang specs, disenyo at haba. Distinct. Babalikan po natin, Mister President, mamaya ang lalawigan ng Bulacan na aming maituturing na pinaka-notorious pagdating sa anomalya ng flood control projects base sa aming mga findings.